Takot naman pala etong si Bato dela Rosa. Ang natatandaan ko sa kanyang pahayag ay yun nga, hindi na niya makikita daw ang mga apo niya. Talagang masakit yun, mahirap yun. Takot makulong. Meron kasi siyang interview eh, um, with Karen Davila. Ang sabi dito ni Karen, may, kinata may kinakatakutan po ba kayo sa I C C? Diba dati ang tapang niya, no? Siguro nga pinahahawakan niya yung uh, promise ko, no, ni Marcos Junior na hindi hindi papapasukin ang I C C dito. Uh, sabi nga ni Marcos Junior dati, we're done with I C C. Yun yung pahayag at mukhang yun ang pinanghahawakan niya. Hindi niya kilala or hindi niya alam na itong si Marcos Junior ay numero unong sinungaling. <laughs> Si Bato talaga, ano ho, medyo nakakaawa rin, 'di ba? Pero yun nga, takot nga daw ba? Or ano daw ang kinatatakutan niya sa I C C? Sabi ni Bato, Karen, ikaw, hindi ka ba takot na mapasok sa kulungan? Okay, ganito yun eh. Kahit siguro sino takot doon sa idea na ma-accuse or ma-convict ng kahit anong krimen. Takot talaga. Nakakatakot talaga yan. Dahil una yung reputasyon mo at yung siguradong hirap na daranasin mo sa kulungan, ang, ang nagpapalala, ang nagpapagrabe doon sa takot mo. At takot para sa pamilya mo eh. Takot na hindi mo na sila makakasama. So totoo yung sinabi na Bato, nakakatakot talaga yan. Kaya lang kasi yung takot na yun para sa akin, mababawasan niya ng konti eh. Or sabihin na natin, mas gagaan yung takot mo kung alam mo sa sarili na darating ang panahon na mapapatunayan na wala kang kasalanan. Pero sa tingin ko kasi itong si Mister Bato dela Rosa ay totoong may kasalanan. Guilty siya ngayon pa lang, kaya aligaga. Hindi alam ang gagawin, napaka-inconsistent ng kanyang pahayag, naiihi sa salwal, at kung ano-anong drama ang ginagawa. At yung tipong hahanap at hahanap ng pwedeng maging kakampi at baka makasalba sa kanya. Nako, yan ang totoong takot. Yan po talaga ang totoong takot. Sabi niya, bakit lahat ba na nakakulong ngayon ay talagang may kasalanan? Hindi naman. Hindi ako takot na sabihin mo meron akong nakomit uh, na kasalanan. No, takot ako na makulong dahil kawawa daw yung mga apo niya. So naniniwala siya na hindi lahat ng uh, nakakulong ay may kasalanan. <laughs> Okay. So alam mo yan, na ang ibig sabihin, totoong hindi gumagana ang justice system if you are referring to our justice system.
Hindi gumagana ang justice system dito sa atin. Kabaliktaran ng mga pinaniniwalaan nyo na dapat dito, dito na lang daw kayo litisan, dapat sa Philippine courts daw kayo humarap sa kasong yan ng human ng, ng human abuse at syempre nga yung drug on war uh, killings. Anyway, so ibig sabihin, hindi ka naniniwala sa justice system dito sa atin. Ang kapal naman mukha mo. Kitang-kita po sa mga pananalita nyo, talagang huling-huli kayo sa bibig nyo. Okay? Huwag mong masyadong utuin, linlangin, at uh, paniwalain ng mga kadramahan mo ang taong bayan. Bato, good luck.